Kumusta, mga mahilig sa pelikula? Ngayon, ating tuklasin ang kamangha-manghang mundo ng isa sa mga obra maestra ni John Woo, ang pelikulang Face Off. Ipinalabas noong nineteen ninety-seven, ang pelikulang aksyon na ito na may halong science fiction ay nananatiling hindi malilimutan, patuloy na humuhumaling sa mga manonood gamit ang nakakaakit na kwento at mga kahanga-hangang eksena ng aksyon. Tungkol saan nga ba ang Face Off? Isipin ninyo, si Sean Archer, isang ahente ng F B I na ginampanan ni John Travolta, ay pilit na hinuhuli si Castor Troy, isang baliw na terorista, na ginampanan naman ni Nicolas Cage. Pero may kakaibang twist. Si Archer ay sasailalim sa isang komplikadong operasyon para kunin ang mukha ni Troy, para mapigilan ang pagsabog ng isang bomba. Tama ang narinig ninyo. Kinuha niya ang mukha ni Troy. Kung hindi ito drama, ewan ko na lang. Ang pelikula ay matalinong tumatalakay sa mga tema ng pagkakakilanlan, paghihiganti, at sakripisyo, kasama ang ilan sa mga pinakapanapanabik na eksena ng aksyon na inyong makikita. Si John Woo, ang maestro ng mga malabalet na barilan at slow motion, ay muling nagpakitang gilas. Ang kahanga-hangang koreograpiya ay siguradong magpapako sa inyo sa upuan, na lilikha ng isang tunay na kapanapanabik na palabas. Pero ang Face Off ay hindi lamang basta isang pelikulang aksyon. Ang pagganap nina Travolta at Cage ay pambihira. Ang dalawang aktor ay nagpalitan ng papel at gumanap bilang isa't isa, isang tunay na patunay ng kanilang husay sa pag-arte. Ang pagganap ni Travolta bilang isang nalulungkot na tao at ang kay Cage bilang isang charismatic na baliw ay lumikha ng isang magandang kontraste na nagbigay ng lalim sa pelikula. Hindi natin malilimutan ang emosyonal na aspeto ng pelikula. Ang pakikipaglaban ni Archer para protektahan ang kanyang pamilya at ang kanyang mga paghihirap sa paghahanap sa kanyang sarili ay nagbigay sa pelikulang ito ng kakaibang dating. Ang perpektong kombinasyon ng nakakakilig na aksyon at nakaaantig na kwento ang siyang dahilan kung bakit ang Face Off ay isang hindi malilimutang klasiko. Kung hindi ninyo pa napapanood ang Face Off, ano pa ang hinihintay ninyo? Panoorin ang napakagandang pelikulang ito at damhin ang galing sa paggawa ng pelikula ni John Woo. Maniwala kayo, hindi kayo magsisisi. Paalam at patuloy na masiyahan sa panonood ng mga pelikula.